Maganda po ang pasok ng araw dito kay Coach Chot Reyes, sa koponan ng Gilas and of course sa SBP at sa mga Gilas players. Sinabi po natin yan kasi yung mga tila imposible nangyayari po ngayon sa koponan na binubuo po yan ni Coach Chot Reyes. Dalawang key players po kasi nila ang posibleng makahanay na po ng koponan sa paparating po ng World Cup na noon po ay tila walang kasiguruhan bunga po ng isyong medikal. Sino nga ba yan? Siyempre walang iba yan kundi si Kai Sotto at si Scottie Thompson. Tutukan po natin yan kasi magandang sinabi ni Coach Tim Cone at isang insider ng SBP. Pero bago po yan, hingi na rin po ako ng isang subscription mula po sa inyo kung nagugustuhan po ninyo ang ating palabas. Maraming maraming salamat po. Kumusta na nga ba ang lagay ni Scottie Thompson sa Gilas, Pilipinas? Ito po ang pahayag ni Didin Quinito Henson sa kanyang official Twitter account. Naging okay ang practice ng Gilas kagabi. Nakakamangha si Scottie. May nagsabi na milagro ang maiksing recovery. Dinaanan na rin ni Kai Sotto ang lahat ng drills. Mukhang maganda naman ha. Suportahan natin at ipanalangin ang Gilas Pilipinas. So base nga po dito kay Sir Quinito Henson, okay po ang practice ng Gilas at eto si Scottie, nakakamangha raw po kasi nag-heal na siguro, no? Yung recovery, sinasabi po dito, milagro, di ba? Matindi nga po yan kasi unang-una hindi natin inakala na ganito kaiksi yung recovery period na mangyayari dito kay Scottie Thompson. And si Kai Sotto at the same time, dumaan na rin po sa lahat ng drills. Ayon na rin po dito kay Didin Quinito Henson. So good news po yan. Si Coach Tim Cone agad din pong nagbigay ng kumpirmasyon sa balita tungkol kay Scottie. Ano ang kanyang naging pahayag? Ito po ang sinabi ni Coach Tim Cone sa report po ng Inquirer. Bumalik na siya sa practice, ganap na siya nag-ensayo ng walang restrictions kagabi. Si Scottie po yan ang tinutumbok po ng usapan, ang tinutumbok po ng pahayag ni Coach Tim Cone. So base nga po sa kanya, kumpirmado po na bumalik na sa practice si Scottie Thompson matapos po ang kanyang injury sa kanyang mga daliri, sa kanyang kamay. And of course, bukod nga po kay Scottie, etong si Kai Sotto, nabanggit din po nito si Dadin Quinito Henson. Ano na nga ba ang lagay nito sa Gilas Pilipinas matapos bumalik si Scottie Thompson? Ito po ang sinabi ng SBP source kay Sir Homer Sison sa spin.ph. Bumukas na ang pintuan, kakausapin ng mga doktor ni Kai ang mga doktor natin mamayang gabi o bukas ng umaga. So ito po ang pahayag ng source ni Sir Homer Sison, isang SBP insider. Ayon na rin po yan sa kanyang artikulo dito sa spin.ph. At base nga po dyan, mag-uusap ang doktor ni Kai Sotto at mga doktor ng SBP. Magandang development po yan kasi yun po talagang hinihintay ng SBP para makapag-release po sila ng anumang dapat nilang i-release tungkol dito kay Kai Sotto.
Ano ang mangyayari sakaling ma-check na ang lagay ni Kai Sotto? Ito po ang sinabi ni Sir Homer Sison sa spin.ph. Kung sakali na ma-check na nga ang lahat kay Kai Sotto, kasama na ang issue sa kanyang back spasms, ang go signal mula sa doktor ng SBP ang magki-clear sa kanya para makasali sa scrimmages ng walang anumang restrictions. Maganda pong balita to ha. Base nga po dito sa sinasabi na to ni Sir Homer Sison, good news po to. Ang go signal na magmumula sa doktor ng SBP ang magki-clear kay Kai Sotto para makasali po ulit dito sa Gilas, Pilipinas. Sa balitang pagbabalik po nitong si Scottie Thompson at si Kai Sotto, alam natin ang tutuwa po sa bayan ng Pilipino kasi unang-una, magsasama po itong dalawa. Alam naman natin yung chemistry na itong dalawa na to. Nakabuo na po sila sa mga nakaraang stint po nila dito sa Gilas, Pilipinas sa FIBA, no? Ngayon, isa pa rin natutuwa po dito si Coach Chot Reyes kasi unang-una alam natin na inaasahan talaga niya si Kai Sotto, no? And of course si Scottie Thompson. Parang sinasabi niya nga nitong mga nagdaang araw, si Scottie ay posibleng palitan nitong si CJ Perez. Ngayon, dahil maganda po yung naging balita, ano naman ang naging reaction ng ating mga kababayan sa muling pagpasok ni Scottie Thompson at maganda ring balita kay Kai Sotto na inilabas nitong si The Dean Quinito Henson sa kanyang official Twitter account? Ito po ang tanong ni Conrad De Leon dito kay The Dean Quinito. May alam ka ba kung lahat ng players ng Gilas ay nagsumite ng medical certificate or katulad bago dumalo sa mga training? So yan po yung tanong ha. At ito po ang sagot ni The Dean Quinito Henson. Hindi ako sure tungkol dyan, pero nagpapakita lang naman ng concern ang SBP. So base nga po dito sa sagot ni Quinito Henson, hindi po siya aware kung lahat ay nagsumite ng medical certificate katulad ng hinihingi dito kay Kai Sotto para makapasok dito po sa training. Pero isa lang yung siniguro ni The Dean Quinito Henson, nagpapakita lang po ng pag-aalala ang SBP. Si Opinion Nation, sabi niya, tingnan natin kung lalabas ang kanilang chemistry at conditioning at kagustuhang manalo matapos ang tatlong tune-up games. Makikita din natin dyan kung gagana ang game plan at diskarte ni Coach Chot Reyes kasama sina Jordan Clarkson at Kai Sotto. Well, gano'n na nga po yung mangyayari, no? Since nandito na si Kai Sotto, malalaman natin kung ano ba talaga ang kahihinatnan itong gagawin diskarte or game plan na rin nitong si Coach Chot Reyes. At susubukan na rin nating tingnan kung lalabas po talaga yung chemistry ng kupunan. Si Jughead, sabi niya, nangailangan ba si Scottie ng medical clearance at test result bago pumunta sa practice? So katulad lang to ng katanungan itong nauna, no? Si Opinion Nation. Well, base nga po doon sa naging pahayag ni The Dean Quinito Henson, walang nakaalam kung hindi ang pamunuan ng SBP at si Scottie Thompson kung hiningan po talaga siya ng medical certificate. Ayon naman kay Rabel, magandang balita ito, The Dean, about Scottie. Sana 100% na siyang injury-free. Sana nga, para at least makita talaga natin na pumupukpok ang Gilas Pilipinas kasama si Scottie Thompson pagdating po ng World Cup. Kasi aminin natin na kailangan talaga natin ng ace point guard. Si J. Emmanuel Santos, kung hindi 100%, wag nang paglaruin. Total pareho lang excuse yan pag natalo. Sasabihin injured o sasabihin hindi naglaro si Scottie and Kai Sotto. So, ayun ang pahayag ni J. Emmanuel Santos, no? Wag na raw palaruin kung hindi 100%.
Eh base naman sa mga lumabas na report, hindi naman siguro papasok yung dalawa, si Kai Sotto at si Scottie Thompson, kung hindi sila 100%. Si Kai Sotto, hindi pa natin alam, no? Kasi i-clear pa naman siya ng mga doktor. Once na lumabas na po yan, malalaman po natin kung ano ba yung naging estado po talaga niya. Pero syempre, umaasa po tayo na sana makasama eto si Kai Sotto. Kasi kailangan po talaga natin ng malalaki sa gitna. So guys, maraming maraming salamat.